Sa dami ng supply, madalas hindi na pinapansin ang gulay na sayote. Katunayan nga'y, umaabot lamang sa 2 hanggang 7 piso ang kada kilo nito sa bagsakan sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center. Pero ang gulay na yan, agaw pansin ngayon. Ang mga ito kasi pwedeng gawing kanton. Ito ang ipinagmamalaking produktong gawa ng mga PDL ng BJMP Benguet Provincial Jail.
Kasayang din kasi pag itapon lang. Eh kung gawin natin ganito, maibebenta natin ng 50 pesos, sir, makakatulong pa tayo sa mga bata na instead na noodles ang kakainin, ito na lang para masustansya, sir.
Ito rin ang kanilang One Jail One Product. Layon din itong matulungang kumita at makaipon ng mga PDL para sa kanilang mga pamilya sa labas ng kulungan.
Maliit lang po yung puhunan natin dito, sir, kasi yung mga gamit po natin, dinonate na po ng La Trinidad Municipal Jail through our coordination po sa PESO, sir, no? Naisip po namin na gumawa ng sayote noodles kasi para din sa mga anak natin, mga bata. Instead na yung noodles na binibili natin sa store na may mga vetsin, ganun, eh ito na lang, masustansya po siya, sir.
Si Nanay Grace naman, alok ang peanut butter na mayroong halong kape at strawberry.
Tinitingnan ko kung ano yung auto product namin, iyan ay na-innovate ko. Madali kasing pumasok sa isip eh. Kung pag nag-umpisa ka ng mag-innovate, madali ka na lang mag-innovate.
Ang mga produktong ito, tampok sa pagdiriwang ng ika-6 na Highland Vegetable Industry Week sa La Trinidad, Benguet.
Benguet is one of the producers of vegetables, and 80% of vegetable is coming from Benguet. We would like to conduct ang gulay ay galing dito sa Benguet.
Taong 2017 nang una itong ipagdiwang at taong 2019 sa bisa ng Administrative Order 016-2019, idineklara ang ikalawang linggo ng Hulyo bilang Highland Vegetable Industry Week sa buong La Trinidad. Layon pa nitong mapalakas pa ang industriya ng gulay na pangunahing kabuhayan sa bayan.
That this celebration must be a community-wide approach, or it would be celebrated by the whole community. It's a municipal-wide activity and to involve everyone, not only the stakeholders from the La Trinidad Vegetable Trading Post, but also other stakeholders.
Tampok din dito ang mga naglalakihang mga aning gulay na mga magsasaka sa bayan.
Dumalo rin sa pagdiriwang si Department of Agriculture Assistant Secretary for Consumers Affairs, Attorney Genevieve Bilacaria Guevara. Anya, mahalaga ang Highland Vegetables sa programa ng ahensya at ng Pangulo na Kadiwa. Katunayan, higit 160 kilo ng gulay mula Benguet na ang naibenta sa tulong ng nasabing programa.
Yun nga, malaking porsyento po ng ating mga gulay na binibenta natin sa Kadiwa ay nanggagaling po dito. So gusto po sana natin mas mapababa pa po kasi nga yun ang gustong makita rin ng ating mga mamimili.
Layon pa ng pamahalaang bayan na mapalakas ang logistics system sa pagdadala at pagbebenta ng gulay sa bayan, sa pagtitiyak ng food security at pagsusulong pa ng mga karapatan ng mga magsasaka. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.